Na po mga kusina at luto na po. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo. Ayan na po, inihiwa na po yung
Iwanan ng tadhana. Ayan po mga Ortman, at nandyan si Kuya Noli sa gitna at si Kuya Puloy at bali si Paring Sani at si Tilo yung nagsama at kami naman dalawa ni Kusina. Yaw-yaw po ka sa mong kamera.
Ah, magyaw-yaw di ay.
Oo.
<laughs> Wala ako.
Ay, silent, silent.
So, sa mga kusina, at ayan na nga po sila, Kuya Noli. So patuloy pa rin po kami sa ano, papunta, saan ang punta na ni Kuya Caro?
Makahi.
Ah, Makahoy po, ayan. Yung kasama po yung tree.
Ayan, shout out kay Mrs. Kuya Puloy. Ayan, nandito na po si Kuya Puloy.
Oo.
Ayan, nandito si Kuya Puloy sa Burias. Sa family Regaspi, yan, shout out po. Alam ko nanonood po sila. Solid viewers po natin. Lalo na yung mga Regaspi na sa Bicol. Sila, pamilya nila Jamaila at pamilya nila Kuya Puloy. At Bidang, yan, shout out.
Jamaila talaga o Jamela?
At yun na yun.
<laughs> Para kasi Jamela.
Liliko sila dito.
Tayo.
Liliko din tayo.
Susundan natin sila. Ayan na po. Ayan, lumiko na naman po ulit. Kami po ay liliko din. May patakip-takip pa sila ng camera. Ayan. Oops. Laom ba yan? <laughs> So ngayon po ay time po ng uwian ng mga estudyante. Ayan. Uwian na po ng mga estudyante.
So, mga kusina, so patuloy po pa rin kami sa biyahe. Ayan. Nauli po sila, Kuya Noli. Nag-aantay yung dalawa. Oh, nakita na tayo. Nagpatakbo na po sila. Ayan. Ayan na, guys. Ayan na po yung dalawa. Ay, sa balay. Napuling na po.
Oh, gamay.
Patuloy pa rin. Bagong. Okay. Mga kusina, papasok na po kami.
Wala pa daw, nandun pa daw sa Sabi, ano Uwi mamaya.
Okay na, nandito na po kami.
Dito na kami.
Ayun na. Ayun na.
Amo na.
Amo na.
Tayo sa New York.
New York.
New York na.
New York.
New York.
New York.
Mamaya, tuloy ko na lang mamaya. Oh, hindi ulan.
So ano po mga kusina, pauwi na po kami. At ayan, nasa huli po sila Kuya Noli. At ayan, si Kuya Sunny po ay nandun po kami sa bahay nila Kuya Sunny kanina. So doon nyo na lang po makikita sa vlog ni Kuya Sunny. At ayan na, syempre kasama ko si
Koyang Baro Gwapo.
Si Kuya Karot.
Gwapo.
Diba? Nandun sila Kuya Noli.
Ala, wala may pagkagasolina.
So, ayun na nga po. <laughs> Patuloy pa rin po kami actually. Pauwi na po kami. Ayan. So, di ba guys? Aray ko po. Daanan po namin yung Lucban. Kuya Noli. Guys.
Kabaw, guys.
Ko. Aray, kabaw guys, oh.
Ayun.
Gipaningot na gud ang parabunal. <laughs> Gipaningot na ang parabunal.
Tama na. Tama na po ah.
So, ayan, malapit na po kami sa crossing Locsohon. Ayan. So, tuloy-tuloy pa rin. Habang nagda-drive po si Kuya Carrot Man at nasa huli po sila Kuya Noli. Nag-aso-aso na.
Tay, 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 ulian.
Kaming nanay. Kaming duha ra diri sa balay. Walay makaalalay. Tay, tay, ulian. Nanay. Para diri sa balay. Okay guys, go na go pa rin. Tuloy-tuloy pa rin po tayo. Ayan, so madilim-dilim na po. Ayan. Saan ka punta? Alright, so yun, mga kusina. At ayan po yung gagawin po ngayon. Magluluto.
Ito yung ano, lagyan natin ng miswa to.
Kugita, tapos mga miswa, tapos patola, tapos sibuyas, Bawang, tapos yung shell.
ayan, miswa. Tas, wala pang patola, pinakuha ko pa.
Itong saang, saang guys. Ako na ninyo sa lami man niyo. Kuha na ni.
Yan guys, si Kusina, takaw saang.
Lami man kaayo ni guys. Ayan, so nagbabalat na po si Mama ng sibuyas, maghiwa-hiwa po, mga kusina. At ayan po yung kugita. Maliit lang po yung nakukuha. Ayan. Di ba?
Mabilis lang kasi sila ni ano, saglit lang sila Junri at si Aljar.
Ayan yung seafoods.
Umuulan kasi.
Seafoods. Di ba? Tapos, ayun yung miswa. O, di ba, guys? Ayan, guys. Oh. Ay. <laughs>
Karon. Pag manilagligo. Sa'yo mo ba niligo?
Sila ano? Kuya Anda. Ay, ayaw. Pakita lang ako. So ito pa mga kusina, itong ano ng kugita, ano po to. Malambot pa po to, hindi pa po kasi siya masyadong malaki.
Ayan o.
Malambot pa po yan.
Tama to lagyan ng miswa. Liit-liitin na natin kasi ano, para hindi, para masarap siya at makalasa na masyado.
Kuratan ako si Muhay. Humok ate ga? Hmm? Humok? Humok. Sure ka, humok? Ganito po ako dito pag naghihiwa.
Nagsusumikap kasi siya na ano, lumaki. Kasi ano,
Sabi ni Kuya Noli kasi
bansot daw siya.
<laughs> Masarap to mga kusina.
Gis direct man imong kuan.
Ah. Paguli-ili ka lang.
<laughs> Aw, silaw ang naong.
Wa man ni dokdukan oy.
Supsupo na na. Kana nga siya hagki.
Ko ay. Mo kumukaw na nang tuwad-tuwad. <laughs> Ito na po, inihiwa na po yung patola, guys. At ayan na yung panglahok. So, diba? Oh. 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 May natira pang patola.
Hindi, ayan, maya. Hindi bukas. Hindi naman maano.
Bukas na yan. Bukas na yan.
Sunod na lang yan.
Itak ang tusik, aron mauga ang ano, tubig.
Ano?
Oh, ay ta, paano man din pagluto dahil dili gisahon?
Pag isa nga ni gamay, gamay lang kay di pwede ko mga kita man bagay mantika.
Oh, gamay ra man na mantika na. Oh, di ba? Oh, di ba?
Kunti lang kasi yung ano mantika nilagay natin. Kaya hindi gaano malakas yung ano. Yung kiti-kiti ba?
Aw. Drink more water. Yan, naka-English magamay. <laughs> Mura dito na
Sana all.
Pang among English nga to kay kinarabaw. Hurot na si. Ayun, so ilagay na po yung ano, yung
Pili man.
Pansahog.
Sa kasag o sa likway?
Likway.
Ha?
Sa isda.
Isda o sa ano, kanang ta, ano ay kanang katong ganing usab na. Rambay. Mana?
Wa man mi ayo. <laughs> Ang akong giingon mao lang dito lang mo pili ba.
Parehas naman to.
Unya kay nga mong napili wa man sa imong giingon.
Oh.
Dito ara kay mo pili.
Wa man mi pilion dito.
Oh, hay man ron kaya mo nang pilion. Wa man kay likway.
Ay, na tigaga.
Wa naman gay likway sila tiyaga.
Miswa na lang amo ang pilion, miswa kay nani.
Na ako naman. Yung kaparat man ay kanya.
Kisa man nagpaksiw ana.
Mura ba na inadobo sa asin?
Ihalo-halo.
I-shake, shake.
Isunod ang patula. Ay, susunod po yung patula.
Tapos, isunod ang tubig.
Isunod yung water.
tubig, Si. Ano tubig?
Dire sa takre ay sa ano?
Oh, hinay-hinaya po di mo pagbutang ha. Hindi na po nakainit. Yaw-yaw na kita na ni Papa.
Yung pangkirkir na itong bakal ugatan niya. Asa na pod mo? Ay, nara. Sa inyo, ay sana. Baka lang pod mo patulan no. Ang bugid na ko ay. Oo, ay siya sarang naman tawon mo patula.
Hingan mo kaya ng luwag-luwagon pa man mga hatak mo.
Kay daghan magugunod ang sa kong kamot.
<laughs> Mga hatak. <laughs> Oh, di ba? Ayan na. Ibuong mo lang po ito siguro. <laughs> Daw, basta di mo ang kamuta na kaysa sa luwag.
Damo ba gatong sa luwag?
<laughs> Mga hatak lagi. So, ayan na po, nagkulay itim.
Siyempre yung ano. Mamaya yan, hindi naman yung itim.
<laughs>
Patula.
Patula with ano, kugita and
Anong ito mga ina?
Ang ulo.
Ayan na po siya.
Yes. Mamaya may ano na yan.
May miswa.
Miswa. Miswala. Aha, aha, aha.
Knorr cubes.
Ano yung sa miswa?
Bitsin lang daw to kasi ano, bawal si bitsin lang.
Tama kusina.
Hindi ang Crocs niya. Hmm?
So, ayan na po, nilagyan na po ng miswa. Yung miss na siya, tapos na, naging wala.
Sabi ni Kuya Manoli, hindi daw siya kakain ng pang-umaga. Ngayon, titingnan na lang natin.
Oo, so Kung hindi siya kakain ng pang-umaga.
Kasi kanina pa napabaw na siya. Tingnan natin mamaya. Uwi niya. Tingnan lang.
So, naligo po sila ngayon sila Kuya Noli. So, abangan nyo na lang po sa vlog nila. Ayan po. So, syempre, iwan tayo dito na ako maligo. Dito ako maliligo sa inigib ni Papa.
Inikip ni Papa niya.
At ako, maliligo sa bomba.
Ayan ah. Ha?
Yummy kaayo guys, oh.
O, diba?
Ayan.
Sarap. Kaya po siya nag-itim kasi po dahil sa ano doon, sa yung panlahok ng yung kugita po.
Yung panlahok na ano, kugita.
Kasi syempre masarap po yung ano nun, yung sa may ulo po ng kugita.
Sa may ulo.
Ayan. Kunti na lang guys. Kunti na lang jud. Kunti. Gamay na lang jud. O, ayan na.
Ang dami pala ng 5 piraso, oh.
Oh, ang dami. So, ayan nga po. Ayan na.
Tubo kasi siya. Ayan.
Ayan. Ayan po mga kusina at luto na po. Ayan. So, ipapakita ko po sa inyo yung mga ano. Ayan o. So, diba? Sobrang sarap. Yummy kaayo oh. Yummy. Ayan o. So, ayan.